Pag-aaralan ng abogado ni Anwar Sahid Ampatuan alias Datu Ulo ang susunod na hakbang kasunod ng pagkakahuli nito kagabi sa ng Criminal Investigation and Detection Group sa Las Piñas City. Si Datu Ulo na apo ni dating Maguindanao Governor Andal Ampatuan Senior at anak naman ni dating Shariff Aguak Mayor Anwar Ampatuan na kapwa nakakulong sa Camp Bagong Diwa, Taguig, ay kabilang sa umano'y may kinalaman sa Maguindanao Massacre. Ayon kay Attorney Paris Real, Defense Counsel ni Sahid, pinag-aaralan nila ang paghahain ng petition for bail para sa kanyang kliyente. Naaresto si Anwar sa isang eksklusibong subdivision sa Las Piñas City kung saan nasamsam sa bahay nito ang ilang bala at baril. Sa iba pang balita, mas pinaaga ang implementasyon ng reshuffle sa tatlong dibisyon ng Supreme Court na unang naianunsyo kahapon. Batay sa kalatas ng S C Public Information Office, ipatutupad sana ang balasahan sa September three, ngunit naglabas sila ng bagong pasabi na agad na itong ipatutupad. Laman ng isang pahina ng Special Order twelve ninety-eight ni Chief Justice Maria Lourdes Sereno na siya na ang tatayong chairperson sa S C First Division, habang magiging working chairperson naman si Justice Teresita Leonardo de Castro at miyembro na sina Justices Lucas Bersamin, Martin Villarama Junior at Bienvenido Reyes. Si Justice Antonio Carpio naman ang itinalagang chairperson ng S C Second Division, habang magiging miyembro naman sina Justices Arturo Brion, Mariano del Castillo, Jose Perez at Estela Perlas Bernabe. Samantala sa S C Third Division ay tatayong chairperson si Justice Presbitero Velasco Junior, habang magiging miyembro naman sina Justices Diosdado Peralta, Roberto Abad at Jose Catral Mendoza. Samantala, alamin naman natin ang lagay ng panahon sa ating bansa. Live mula sa PAGASA D O S T, may report si April Enerio. April.
Yes, Audrey, patuloy na maapektuhan ng southwest monsoon ng bansa na magdadala ng pag-ulan sa Luzon, partikular na sa kanlurang bahagi nito. Sa lagay ng panahon ngayong araw, ang Luzon ay makakaranas ng kalat-kalat na pag-ulan na magiging malawakan, lalo na sa kanlurang bahagi ng Northern at Central Luzon. Ang Visayas ay maaliwalas ng panahon na may isolated thunderstorms lamang. At ang uh, Mindanao ay makakaranas din ng mga pag-ulan dulot ng panibagong sama ng panahon na namataan sa layong uh, pitong daang kilometro sa silangan nito. Ang Metro Manila ay makakaranas din ng mga pag-ulan dahil sa madalas na maulap na kalangitan. At yun ang latest mula dito sa PAGASA D O S T. Para sa Telebisyon ng Bayan, April Enerio.
Maraming salamat, April Enerio.